Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, no, nagpipitas po kami ng talong. So nasa panglimang harvest na po <clears throat> mga ka-farmers ang ating talong. So marami na tayong mapipitas na mga uh, bunga. So yung pang-apat natin, nakakuha tayo ng one thousand two kilos. So ngayon parang hihigit pa siguro. So nasa five K lang po ito kapuno sa nagtatanong sa atin, no. So kita nyo yung mga uh, kasama ko dito sa farm nagpipitas din. So dahil sa sobrang kapal ng dahon, uh, ito po nasa ilalim, nakaupo. Isarado mo yung gate, pare. Isarado mo ang gate, ha. So pang five harvest na po mga ka-farmers ang ating talong na ang variety ay Uh, Calixto F one. So kulang po ito sa tubig dahil sobrang mainit po, no, sa aming uh, lugar.
Malaming lugar sa talong ng aror.
Sobrang init.
Hindi mainit ah. Umuulan kanina.
Tapos yung mga bunga ng talong maliliit. Maraming bunga pero maliliit lang mga ka-farmers. Tingnan nyo ang bunga ng talong sa ilalim ng mga kakapal na mga dahon. Sobrang daming mga bunga sa ilalim mga ka-farmers, no. Maiksi lang.
Super na nga.
Yan. So ngayon, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo, no, ang tambak naming mga harvest na mga talong. Panglimang harvest na po ito ka-farmers ang aming talong. So para Tanauan to bukas, no. Para maaga kaming makapunta at saka sa Batangas. So yan po. Kada laki ang tambak namin din, tapos hindi pa na tapos ang pagpipitas. So ang variety po ng talong, ito po ang Calixto F one. Yan. Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko farmers, hanggang dito na lang siguro, no. So bago tayo magtapos, uh, mega shoutout po sa lahat nating mga bagong viewers, uh, yung palaging nakasupport sa ating munting YouTube channel. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. So Batangas to bukas, Batangas City at saka Tanauan mga ka-farmers. Yan, bye bye na po.